Tambo! Ano ilalagay natin dito sa tambo?
Vloggers.
Ha?
Kasag daw, kasag.
May kasag pa da, Ma? Ano, gataan? Ayan, gagataan naman daw nila. Kakain naman tayo ng tambo. Chuy Manding, sa mo ni Helen? Alaba, alaba. Ha?
Ate, parang kape si Jimmy.
Damo tayo mo tambo? To, mga ano ko tani, mabakal kay dal-on sa Manila. Oo. Ha? Sige, ah. Fresh from kawayan. <laughs> Ang tambo, fresh from kawayan. <laughs> Ayun, atin naman to, gagataan at lagyan ng sinsinin pa daw to eh. Yan, tapos na sinsin yung ating tambo. Ayan, yan na siya. Atin na to lulutuin, pero babad muna to. I-ano pa to, Ma, sa asin?
Oo, may asin na.
Uy, may asin na pala to. Nababad na. Kaya lutuin na. Sarap yung ulam namin. Tara, kain kayo dito. At yung niyog kakayurin. Gataan. Let's go! At ngayon, kukuha naman tayo ng saluyot or tagabang.
Tambo naman.
Masarap sa tambo. Hindi na naman kinahanglan magbakal sang saluyot. Manguha ta sa likod balay. Damo to. Fresh from puno. <laughs> Fresh from puno. Ay na, manguha ta saluyot. Ari na, mga guys, oh, gatindog pa lang sila, ho. Oh, na. Tambok-tambok na iya, guys. Oh, tambok pa na sa kilala nyo. <laughs> Ari pa, mga guys, oh. Na, pang-utdon ta. Ano to nga lang, ang una-una. Ha? Hindi ka na magkadto to sa banwa kag mabakal saluyot. Gatubo lang na di sa duta, sa ano. Oh, di ba? Fresh from puno. Ay pa ay.
Kari, oo, damo, damo na. Ano kaya? Di ba? Adto ka di sa likod balay, damo di saluyot. Sino man gusto saluyot? Tagpulo lang ang bugkos. Ala, ala, damo na ay. Damo na, oo, oo. Ano na? Hindi, nami. Madanlog-danlog na. Pasali pa gid ay, oh. Oh, no. Ito, bulang na di sa, oh. Oh, damo sa saluyot. Ari pa ay na, gatutubo. Eh, baklon nyo pa niya. Pamuksi na lang ka. Pangutan na lang kamo di ay. Ay, saluyot. Oh, di ba? Hindi naman ni Mama. Eh, di ba may seed ina sa? Da na lang.
Organic yan.
Da na lang kamo anay ya maluto kami. Bye-bye!
Walang preservative.
And finally, luto na ang aton nga tambo na may gata. Ayan siya. Lagyan ng takway. Kag pasayan. Kag kalintugas. Sarap na naman ang ating ulam. Ito ang buhay probinsya. <laughs> Kain. Sarap, yummy. Saan tayo takway? Mainit-init pa. Kain po. Kanin. Afritada. Seafood. Dinuguan. Saging. And cake. <laughs> Jen, gusto mo sabaw, Jen? Kuhaan ta ka?
Sige.
Oh, sige lang.
May bisita pa gid siya.
Oh, di na, te.
Maliit lang daigdig din sa aton mo. Maliit lang daigdig. Sit down.
Dali na, te. Oh, gwapa. Oh, ha?
Aray, ang mata ng gwapa ay.
Dali na, te. Sa dong ya?
Ato ko. Ka, si Ante Kaneng!
Maso na libing ka sa.
Ah, sige, sige.
Eh, hindi ba mag-shooting tayo? Shooting. Ano, thank you.
Ay, ini.
Shooting, ah.
<laughs> Ang ba siya na?
Eh, wala, wala ko. Sinupod mo? Ako na sinupod.
May nakas! Si Ante yan, na? Ah.
Yes! Hello, everybody.
Sige, ikaw na, tiyoy.
Oh! Ah, kay mo siya, ama. Kasama yan. Sigurado, yan. Sigurado. Kasi yan.
Pugar lang da.
Oh, kaan.
Okay.
Oh, yeah. Thank you.
Tiyo niya.
Pugar lang na kasi.
Ikaw tayo.
Sige, sige.
Ay, na daw ni pa da.
Sige na, tiyo kan.
Ay, hindi mo ko paganda ko nagligad. Wala mo ko ginagda.
Lain-lain ko sa'yo panawagan. Wow! Ulap! Uy! Ulap din na siya, ulap! Yummy!
We started the whole world crying, but I didn't say that the you was only.
Wow! Sisi! Amo yummy! Seafood! Kadamo sang kasag, scallop. Ka-shrimp. O, dali na kamo. Makaon ta. Isang malaking kawali. Luto na! Okay, kainit. Sige ka. Ang talaba. Luto na. Hindi pa siya luto, no? <laughs> Buksan ta, buksan. Uy.
Nala makahang ito tong dal.
Makahang?
Nabibig ko na. Bibig ko na. Hindi na, pakita na yun dal. Ini garasin.
Yan mo yun eh.
Lutuan na dahil sila ko man tiwat na. Sa pakaluto na.
Hindi man niya talaba daw sisi man niya. Gagmay gagmay.
Kalabay.
<laughs> Tambok.
Ano na ano?
Tambok sa. Hindi ka ni sisi. Ano hindi ka talaba. Ba. May lang, may lang. <laughs> Ayos ah. Daw sisi yan. Igo ah. Ah, amo naman ni ang amon nga sa kakalaha nga. Kasag, ang dami! Oh, ano? Tagay na.
Pang high blood.
Wait, may magagmay. Hilaw, hilaw pa ni? Luto na.
Luto naman sa parang ayan naman.
Tapos may ari mga dagko. Aray, ang init.
Ah, sa dagko, sa dagko, dagko, sa dalom.
Ang dagko, ari lang sa dalom.
Ay, kilaw pag anong sa dalom nong oh. Dire nga part nong oh.
Ah, mahilaw pa.
Din.
Dire sa gilid oh.
Ay, hindi pa luto.
Ay, sa gilid dire oh.
Dugay, ito po, tinan mo to.
Isa na siya ka kalaha nga dako.
Nangali.
Oh, di bala. Ay, luto ng iba na.
Bubad na yan, dito ang tubig.
Ay.
Hindi pagtubig.
Oo na, damo-damo. Sag kayo dyan. Takpan muna, hindi pa tuto. Oh.
Ito lang.
Ayan na mga guys. Luto ng aton nga sag. Hinog. Maliit na siya pero mas pula.
Hindi na mamaya. Hugasan muna natin.
At ayan, tapos na balat yung ating mango. Ang dami at saka ang sarap. Yung bagoong natin.
Ay, ba't ako pa pala kayo dito, no?
Kain po tayo! Ayan, may bunga na siya. Ah, may bulak na siya, oh. Ayun. Ah, mayroon din dito. Yan, tanim yan lahat nila. Sarap. <laughs> Tsaka yung baba na. May isang pirasong bunga. Baba na. Ayan. Ano yan lahat? Okra. Yan ang okra. Ayun din. Pichay. Ah, mga roses. Yung white roses. And red roses. Aray ko, nanuktok. Okay. Yung gusto bumili ng mga roses. Ano? Kaming bulaklak na.
Tita?
Yes? Wala.
Tek na dagko-dagko tangan yung mga guntay.
Ha?
Dagko, gintaan.
Sige lang, ate, kabakal ka?
Kamatis na sila.